Magandang magandang araw ho sa inyong lahat. Ako po si J D B, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon si Super Ate. Aba, isinusulong po na maaprubahan maging batas na para payagan na ang bonggang campaign materials. Wow! Eh, sabi nga niya rito ah, it is high time already to allow candidates and parties to include static and L E D billboard, billboards as part of their campaign strategies. Naks. Ba, tipong may sabi ko nga, bah, ano style na nito? Parang may mga bling-bling, bling-bling na. Diba? Alam nyo, madali lang naman yan sa mga kandidato na meron pong, ah, bilyones katulad nila Imee. Di ba? Napakadali yan sa kanila. Sa mga Duterte, yan. Huwag ka nang masuka, kaya nga ba, ano, ganyan na lang ang pinakita ko eh. O, di ba? Madali ho sa kanila yan. Ah, kung ano ba naman ang pumasok sa isipan nito at nagsulong pa ng, ah, Senate, Senate Bill number two six two four, sabi diyan, seeking to include static and L E D billboards and other outdoor advertising media as a lawful election propaganda. Mukhang maraming ipon, ha? <laughs> Nakakaloka na naman ba? Nakakaloka, Senator Imee, ano? Uh, mga priority ng, uh, taong ito. Di ba? Ang gulo! Ang gulo kung tutuusin. Ano mahihita ng taong bayan dito? Sige nga, Senator Imee Marcos. Hmm. Bagamat syempre personal ninyong pera yung gagamitin nyo. Eh sana nga personal nyong pera. Di ba? Eh, eto ho ang hinahan, eto, eto nakatawa ako rito eh. Sabi rito ah, dapat ipagbawal ang paglagay ng mukha ng mga politiko sa malalaking okasyon. Lahat kasama, pati L G U. Oo nga naman. O tignan mo nga naman. Ito'y Sinulog Festival. Alam niyo ba nangyari diyan sa Cebu? Pinatanggal itong kanyang ano, itong kanyang ay, Cebu ba to? Ah, oh, pinatanggal ng mayor yung kanyang mga tarpaulin. Anak ng putya naman, ito po ay pangkalahatan. Hindi dapat po ito napopoliticize. Now, anong ginagawa ni Imee? Lahat na lang ng bagay. Sasawsawan niya, lalagyan niya ng mga ganyan. Di ba? Mga mukha niya. Kaya tuloy tinatawag siyang super epal. Hmm. Eh ako naman, kaya ko naman mag-call out ng mga ganito kasi ano, loko-loko, hindi porket Marcos po eh. <chuckles> Susuportahan ko na lang lahat ng, ah, ginagawa nila, lahat ng pumapasok sa isipan nila. Diba? Eh sa tingin ko naman mali. Kasi hindi magiging fair para sa mga walang sapat na halaga na ano na na may kakayanan, may talino na kakandidato. Tatalunin sila nitong maraming, uh, may, may kakayanan para sa mga pautot sa kampanya. 'Di ba?
Isipin mo yun pagdating kay Imee, di yung ganyang, ah, eto 'to, yung mukha niyang 'yan. Baka ho kapagka naging billboards na 'yan, putragis kumukurap na 'yan. Tapos, ah, kurap-kurap, ngumunguya ng ano, ngumunguya ng, ah, ano ba tayo yun? Ah, Nutribun. Kayo naman iniisip niyo ano na naman eh. Di ba? Isipin mo naman Sinulog Festival. <chuckles> Lalagyan mo ng pagmumukha mo. O di pinabaklas. Tapos ngayon isinusulong niya kasi nga naman baka maulit <chuckles> na magkaroon ng Operation Baklas. Sabi, sige lang para sa inyong immortal na pagkakakandidato. Ah, ganyan naman kayo mga laging self-vested interest. Yan, tibay talaga ng apog. Yan, tindi talaga ng mga priority nito. Oh. <chuckles> Dami sigurong budget, di ba? Sa bagay, madami nga pala. Oy, Imee, marami ka raw budget. Tignan niyo yung, ah, reaction ng mga tao rito, ah, mga ganyan. Ito ho ay, ah, nakuha ko ito doon sa isang page, 'tong card na 'to, sa isang page na pro-B B M, pro-Marcos. Pero pagdating mo sa kanya, yung mga tao doon ay eh, hindi ho sa kanya natutuwa. Bakit? Eh, hindi naman na po, hindi naman po kasi manhid na mga Pilipino. At since naging presidente na si P B B M, na isang, ah, tunay na Marcos, kumbaga, natapos na yung, ah, kasi si B B M rin yung nagsasabi na kapag tapos na ang halalan, dapat ano na tayo, ah, balik na tayo sa dati nating buhay. Di ba? Nagtatrabaho, iisipin naman na natin yung para sa ating bayan, hindi na yung para sa kandidato natin. Tapos na ang halalan eh. Oh. To si Imee, whole year round, ano? Puro ganyan, epal yung, ah, trabaho. <chuckles> Eto naman po, napaka-importante ho mga kababayan. Kung kayo ang tatanungin ko, ano ho ba ang mas importante? Yung, ah, maging transparent para maging kapani-paniwala ang ating halalan, di ba? O eto pong, ah, kanyang, ah, campaign materials na merong mga bling-bling. <chuckles> Ano ba tawag ngayon sa ganun? Sa Friendster dati yun eh, yung bling-bling. Ah. Diba? Nag, nag, nagsulong siya ng panukalang ganito. Pero alam niyo po ba, ha, panahon pa ni dating Pangulong Duterte, Diyos ko po, ang tagal niya nang isinusulong ang hybrid election system bill. Naubusan ng panahon at ngayon ganun na naman po ang ginagawa niya. So pagkaupo, oh, bumilang lang ng ilang buwan, so, ba June, July, August. <laughs> Isang buwan lang po at, ah, fifteen days. Hmm. Nag-file ng panukalang batas.
Kapareho rin ng ifinile niya noong, ah, September six, twenty twenty-two na Senate Bill eleven fifty-six. Ang problema, etong, um, kapareho na pinail niya na Senate Bill noon, ano, ah, ang nangyari naman doon, eto na. Yung last, eto yung ano, ah, eto yung, ah, status. Baba natin. Ayun. Okay. September seven, pending in the committee. Oh. Anong, anong itsura na? 'Di ba? Anong itsura na nito? Pending sa committee. Tapos niyan, wala na po. Ito po, kakukuha, kagagawa ko lang nitong ka, ano to, kakapunta ko lang diyan. Turuan ko kayo, i-type po ninyo diyan sa google dot com. Um, ilagay nyo sa google dot com, ha. Ilagay nyo doon or even sa Chrome, i-type ninyo roon, Imee Marcos Hybrid Election Bill. At ito po, lalabas ito. Ngayon, meron pa siyang isang, ah, panukalang batas din na napakaganda rin. Ito yung unang-una, May twenty-three, twenty twenty-two. Okay, final niya. Ano nangyari? Pending in the committee pa rin. Noong May, since, uh, May twenty-three. An act providing for the new Omnibus Election Code of twenty twenty-two. Ayan. Pero anong petsa na? Maghahalalan na naman next year. Diba? Bakit hindi ito inaasikaso? At kung ano-ano yung, ah, pinag-aasikaso nito. Oh. Diba? Committee on Electoral Reforms, ayan, blah, blah, blah. Ito yung kumbaga yung parang pinaka-transcript nila. O yung, um, parang minutes of the meeting, gano'n. Diba? Sayang, oh. Ang ganda ng panukalang batas. Pero pinagwawalang bahala na naman ulit ni Senator Imee Marcos. Bakit? Eh, kasi sanay, sanay na sanay ito na ang mga botanteng Pilipino hindi po nag-iisip. Kaya nga sabi ko, sana po mag-isip na tayo. Di ba? Hindi porket Marcos, iboboto natin. Dapat iisipin natin ano performance nito nung binigyan natin siya ng pagkakataon na maging senadora natin noong twenty nineteen. O, dapat ganun. Di ba? May magandang nagaga-, nagawa naman din po si Senator Imee Marcos bilang senadora. O di thank you. Di ba? Bayad naman siya doon, pero hindi po sapat na dahilan yon para naman siya po ay maging pagpabaya. Di ba?
Hmm. Ba? Hindi po yung sapat na dahilan para pabayaan yung mga magagandang mga panukalang batas. Eh, noong ang panahon ni Daddy Diggs, putres, tuwang-tuwa ako rito eh. Talagang inilalaban niya ng debate yan noon. Hmm. Dumating na yung twenty twenty-two election, wala na. 'Di ba? Tapos ngayon meron siyang ganito. Eh, na-file agad. Wala na. Sayang. Ay nako. <laughs> Nakakadismaya. Nagsusulong eh, hindi naman po ito. Ito naman eh, hindi ito makakain ng mga Pilipino, Senator Imee Marcos. Hindi po naisasaing ang mga, ah, static and L E D billboards ah, na campaign materials. Oo, magkakaroon ng dagdag na tatrabahuin, okay? Para dun sa mga mga nag-, gumagawa ng mga ano, <clears throat> ng mga signages. Pero hindi ito maka magiging sabihin natin na pang, ah, long term. Kasi pangsamantala lang ito. Pero sana, ang importante para sa akin, ay mawala na yung pagdududa na katulad ng sinasabi ngayon ng, ah, T N T Trio na yung gru-, at saka yung grupo nila Glenn Chong na, um, S D cards lang daw po si P B B M. Na yung twenty million during the first hour na o first two hours na surge ng twenty million na botong nakuha ni B B M, eh ito raw ay dinaya kasi wala pa naman daw sa kasaysayan na nagkamit ng ganito. O eh bakit? Sino ba naging, na, sino na ba naka twenty million na kandidato na nanalo, sa nanalo? Parang wala pa yata. Di ba? Hmm. Sabi ni Pat Reed, eh, ano, ano bang nagawa ni Imee sa Senado? Wala. Diba? Yan ang mahirap eh, no? Kahit na meron ka nagawa, walang maalala yung taong bayan sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi hindi, hindi life-changing. Katulad niyan, ah, Nutribund, okay. O, sige, Nutribund kayo. Ang tanong, ito ba pang, ah, long term? Dapat eh, yan ay naging bahagi ng programa ng D S W D o ng DepEd. O, eh kaso naging, ah, gamit pang epal, wala. <laughs> O, sabi ni ano, Lola Mel's Kitchen, style Robin din pala. Diba? Kakaloka. <chuckles> Okay, so iwan muna natin to.